So, ayan, habang may ginagawa ako, dapat may ginagawa din siya. Para hindi niya guluhin. Yan na, hold lang ha. Mahulog ka. Say hi.
Tapos,
Hmm? Hi. Di ba yung mga gamit ko sa baking, pinag-aano na niya. Oh. Ginawa ng laruan.
so,
Uy! Be careful.
go, go, but it's the boat.
Ikaw, mahulog dyan. Move here.
D, A, B, A, B, B,
Habang nasa bahay tayo, dapat may extra rin tayo.
Oh, wow.
Ayaw nang mag-ano. Mm-hmm. Ikaw, mahulog ka dyan. Dito ka lang urong. Oh. Yan. So, ito naman, antibac. Eliana's dishwashing liquid. Ito talaga yun, oh. Si Eliana. Hala, sige. Eliana. <laughs> Pasaway ka.
Oh.
Pinaggugulo mo na yan. Maayos. Pinaglalagay mo na dyan na. Mm. Oh, mix. Mix. <laughs> Di ba? Ang ngiti ng bata. Wag dyan!
Pinaglalagay mo dito.
Oh no!
Why? What happened? Ono-ono ka pa dyan, ha? Hmm.
Mm.
Huwag mo dyan ilagay. Wala.
No.
No. Haggard ng inday mo. Si bye-bye na. Bye! Oh, di ba? Kiss, mommy. Kiss. Thank you for watching.